coming from the title of the movie, My Future and uh, You, kayong dalawa ba? Are you the type na uh, who will really plan for your future? Uh, or may pagka-warrior? Ay mga ganon ka, magiging future nyo. And at the same time, paano na, napipicture out nyo ba? Paano kung pagdating ng future, wala na pala yung isa Hindi na pala kayong magkasama sa no? future na yun. Ha? lalo po ako nag-worry sa future ko. Hindi ko naman po naisip yung kanina. <laughs> um, ako po, as an overthinker na tao, opo, iniisip ko po yun sa maraming bagay. Pero ngayon po, tinuturuan ko yung sarili ko na i-embrace yung, yung moment, yung present. Kasi magiging memory ko rin to, eh, pagtanda ko, pagdating sa future. Gusto kong maganda yung mga mabibid ko. And ayokong maging if din yung um, hindi kami parte ng future ng isa't isa. Uh, kasi malaki naman po ang uh, papel namin ngayon sa buhay ng isa't isa. Kaya um, sana lang po um, mapangalagaan din po namin yung friendship na may mga kami kasi um, matagal din po eh para umabot kami sa level ng friendship namin ngayon. Kaya um, it's more of taking care of each other para sa ikagaganda ng future ng isa't isa. Um, ako po, gusto ko rin uh, na yung future ko, siyempre, uh, doon ako sa masaya. Gusto ko masaya po ako. Uh, lahat naman tayo, uh, sa future natin. Is okay tayo, masaya tayo at ngayon po um, hindi ko sumagi sa isip ko na what if sa mga susunod um, hindi hindi na kami makasama never po yung sumagi sa isip ko ang talagang plano ko eh, mas galingan pa mas galingan pa namin para mapatunayan namin saka kahit naman magkasama kami hindi naman namin kinakalimutan na in terms of work. Sa show, showbiz, siya si Francine Diaz. At ako naman po si Seth Kalini. At may Francet Malinaw po sa amin yun na ang kay Francine, kay Francine. Ang, kay, ang para kay Seth, para kay Seth. Ang para sa Francet, para sa Francet Yun po, hindi kami yung Francet dapat palagi. Kasi doon kami nagsimula eh. Doon kami, um, yun ang kabilin din bilinan sa amin ng mga kabulong namin, mga dami at mga mahal sa amin. Na Suportahan natin ang isa't isa. Magtulungan tayo para sa future. Mas madali. Eh. Mas, um, kaya nating harapin kung ano man yung mga mangyayari. Pero ngayon, um, talagang nasa isip ko at nasa puso ko na gusto ko siyang kasama. Happy ako pagkasama ko siya. At pissed ako pagkasama. Yeah.